Folks, uh, welcome back po sa panibagong vlog na naman natin, no? Nandito tayo sa Cabanuangan. Kumuha, kukuha tayo ng durian, no? Sama ko po si Nong Junior. Ano, ah, nag-ano ako mga kabox, humingi ako ng durian sa kanya, no? Ah, kabox, humingi ako ng durian kasi dami ng durian dito. Sabi ko sa kanya, bayaran ko, eh, bigay ko na yung pera sa kanya. Eh, ayaw niya eh. Kaya parang kapatid ko na kasi siya ito. O uncle ko, ng Junior, no? Dahil mabait ako sa kanya, sinusuklian din niya ang kabaitan ko, no? Kumuha pa siya ng panukit doon sa bandang itaas sa kanyang bahay doon. Yan. Mahirap ang daanan dito mga kabox, no? Yung kanal dito dumadaan sa ano, kalsada. Eh, kalbo pa naman yung ano ko, yung gulong ko. Yan, nagmotor lang ako mga kabox. Sige lang. Okay lang din. Basta ang importante ay makaabot tayo ng ano sa bahay. Ligtas, no? Pero kukuha kami muna ng durian. Si Nong Junior mga kabox. Kukuha kami ng durian na. Doon sa ano. Yan, napakataas yung ano niya, panukit niya. Napakabait talaga din Nong Junior mga kabox, no? Yan. Kaya ganahan akong ano, maggala dito sa kanya mga kabox kasi napakabait na tao. Yan. Maraming mga tao na gusto nating galahan, pero si Nong Junior ay iba, mabait ba? Buti pa yung ano, mga taong ano, kasi bihira lang yung mga taong mabait, no, mga kabox. Yan. Nalaglag na, no? Uy, naputol. Naputol yung panukit niya mga kabox. Pero subukan pa natin yung isa kung makuha ba. Ay! Hinog na ano?
Ano to? Anong klaseng durian to? Ah, puyat? Yan to, dalawa. Kukuha pa doon sa kabila. Ito mga kaboks. Maraming salamat po sa binibigay mo, nong. <laughs> Sa blessing na binigay mong durian. Yan. Pumunta ako dito mga kaboks kasi ano, nagkuha ako ng kahoy ba, eh, yung kahoy ko, mayroon akong binintang kahoy, ah, binili na kahoy dito. Eh bawal kasi magkati ngayon ng puno, kaya ibininta ko ng uli. No. Dito ako nagtutubo noon mga kaboks. Oo. Kaya hindi na ako nag ano, tubo kasi mahirap. May mga tao. No? Okay mga kaboks. Nan siya. Hindi na ako pumunta doon mga kaboks kasi napaka ano ma oh yan, nalaglag na. Napaka ano yung what, putik. Tapos may aso mga kaboks. Yan. May mga pabo. O, si Nong Junior mga kaboks, uh, ito, ito na yung mar, uh, ano, marang. Ano ba? Ay, hayop mga kaboks. Maraming maraming salamat po nong itong binigay mo na mga prutas. Yan. Bali hinog itong isa oh, mga kaboks. Okay mga kaboks, no. Kasama ko mga kaboks, si Nong Junior doon na, nagkabayo. <laughs> Sakay siya ng kabayo, ako mga kaboks, nagmotor lang ako. No? Mas mahirap kasi napaka ano yung daanan mga kaboks. Yan, nandun na si Nong Junior mga kaboks, oh. Yan. Hirap ng daanan mga kaboks. Stop muna natin yung ano mga kaboks, pag-video kasi mahirapan tayo mga kaboks. Napakadulas ng daan. Okay mga kaboks.